May pasalubong si Pangulong Noynoy Aquino mula sa kaniyang pagdalo sa World Economic Forum sa Davos, Switzerland. Pinuri ng International Monetary Fund ang reformang inihain ng gobyerno at ang patuloy na pag-usbong ng ating malagong ekonomiya. At mas masayang balita, dito na raw po sa Pilipinas gagawin ang World Economic Forum East Asia Summit sa 2014. Inaasahang mas makakahimok ito ng foreign investors upang magbukas ng negosyo sa bansa. Dagdag pa ng Pangulo, may positibo raw na pakikipag-ugnayan sa mga kumpanya ang pakikipagpulong ng Pangulo tungkol sa edukasyon, infrastruktura, retail at information technology.
Bunga nga po ng aming pagpupulong ang isang magandang balita sa darating na 2014. Dito mismo sa Pilipinas gaganapin ang pagtitipon ng World Economic Forum in East Asia.
Samantala, bago lumipad pauwing Pilipinas, nakiusap ang Pangulo sa mga senador na itigil na ang bangayan. Bagkus, mas dapat daw tutukan ang mga mambabatas ang pagpapasa ng mga mahahalagang batas.